Sa number three, problema sa supply sa tubig kag kuryente kag kung paano ini amat-amat nga nasolusyonan sang syudad ang pila lamang sa mga gintalakay ni Bacolod City Mayor Albee Benitez sa iyang State of the City Address sang kahapon. Isa sa mga gintalakay amo ang plano nga pagpamoderno sang Lacson Street kung sa diin natago na ang mga kable sa idalom sang dalan. May report si Nico Delfin.
Ginpabugal ni Mayor Albee Benitez nga sa kapin one hundred thousand ka mga BACCHIP card holders may malapit five mil na diri ang nabuligan paagi sa medical kag hospitalization services. Nalakip sa napasanyog ang ayuda para sa burial services, pagpadasig sang pagpalabot sang financial assistance para sa mga nahalitan sang kalamidad, pinaagi sa Bayad Agad system sang D S S D.
This is a product of team effort of all our city employees. Ambi palakpakan taman sila. Sa administrasyon ta, ang serbisyo hapos kag dasig.
Kaupod ang Department of Human Settlement and Urban Development, malapit na matapos kag ma-turnover ang apat ka mga Yuhom Housing Towers para sa naghandom makabalay sa Barangay Vista Alegre. Sa Barangay Vista Alegre man ginsuguran sang syudad ang ginaplano nga green route para sa mga electric jeepney nga ginapaabot solusyon sa nagasaka nga presyo sang produkto petrolyo. Ining ginalauman makabulig sa environmental campaign kag mapahaganhagan ang epekto sang climate change.
Lapit na lang matapos ang installation sang solar panels with four hundred kilowatt capacity sa atop sang B C G C. Aside from that, masunod man ang installation sang solar panels sa sixteen ka barangays. Tungod sini, maiban ang balayran sang city sa kuryente. The use of solar panels will reduce the city's electricity expenses by fifty percent.
Ang pagpasiguro sang transparency kag ang pagtapna sang korupsyon paagi sa pagpabaskog sang digitalization program ang nagapabilin nga prioridad sang alkalde.
Revenue from local taxes, regulatory fees, and other charges reached one point four billion pesos, which is four hundred million higher than the pre-pandemic levels of twenty nineteen. In twenty twenty-four, we are expecting, and we are on track, to one point seven billion in local revenues. Again, a remarkable increase in local collection.
Nasugda na ang construction sang legislative building sa likod sang Bacolod City Government Center. Amat-amat naman nga ginasuguran ang rehabilitation sang daan nga City Hall sang syudad. Plano niya man nga mapatuman ang underground cabling system sa Lacson Street kag mabutangan sang atop ang mga sidewalk sini para ang ini nga kalye ang mangin bugal sang syudad.
Ang master plan nga ini will make Bacolod a truly global city.
Modern, inclusive, and sustainable super city.
Sa pagpanguna ni Benitez, napahaganhagan ang problema sa kakulang sang supply sang tubig nga malawig na nga ginaantos sa mga konsumidor sa syudad. Sa ginapaabot nga pag-operate sang Negros Power, ginalauman sang alkalde nga masiguro ang masarangan nga presyo sang power supply, renewable kag makasabat sa problema angot sa masami nga pag-brownout.
We need a distribution utility capable of meeting the demands of our growing modernizing economy, including our expanding I T B P O, tourism, MICE, and creative industries.
Ang pagpatuman sang sini nga mga bag-o nga mga tikang ang kabahin sa mga ginhimo nga pagpanghanda sang administrasyon sa ginapaabot nga pagkambyo sang Bacolod sa isa ka makabig super city. Gani iya ginpahayag nga hindi siya maguntat sa pagtinguha nga malabot ang amo nga handom para sa syudad.
Tulod sa pagbag-o, padayon lang kita. We are not finished yet. Hindi ko mauntat, hindi ko maguntat, hasta hindi naton mabag-o ang syudad sa Bacolod.
Ang ikaduha nga SOCA sang alkalde ang gintabungan sa mga provincial kag city officials, pati na mga lideres kag tiglawas sang nagkalain-lain nga sektor sa Bacolod City Government Center. Nico Delfin para sa Digicast Negros.